Ah, oh, isa. Ayusa, pagpalupad. Ay labay ramana ayosa jud. Isa-isa dire guniti jud sa tumoy ba? Oh, ana. get ready. Go! Ang isa. Ayusa, lagi. Nakana ready. 1 2 3 go! Sige, kuwapa. Diman ko na mo paggunit mo di mulupad tarungon paggunit para mulupad. Shoo. Oh, lupa. Dang isa. <laughs> Ayos sa pag yung kayo para malupad. Sige na. Yuh. Oh, kuha na po. Dali. Oh, palupara na po. Dari na po patubang. Oh, sige. Yay. Oh, sige na. Yay. Lupad. Oh, sige ko ah. Hey! para, para. Ayun sa lagi pagunit. Oh, ana, ana. Shoo! Because. So What